Bisitahin ko nga muna ang aking mga punla. Uy! <laughs> Ang dami nang tumubo, oh. Wow. Ang galing. <laughs> Ang galing. Tumubo na lahat sila, dos. Kala ko hindi tutubo noon. Ayan, oh. Ah, di ba? Ang ganda. <laughs> Oh, ayan, oh, humabol pa rin. <laughs> Kala ko hindi sila tutubo eh.
Uy, nagadut tabungaw mo ah.
Pati yung upo, oh, ang dami na. Ah, ang dami nang tumubo sa upo, oh. Oh.
Upo.
Ay, pati itong ano, tumubo na rin.
Kamatis.
Yung kamatis. Ay, eh, naulanan eh. Tuloy, nagkaroon ng butas. Lakas kasi ng ulan kagabi. Oh, ayun. Lumihis yung punla, oh. Tuloy. Oh.
Sangit ka ah.
<laughs> Ah, dapat pala dito ko nilagay sa gitna eh. Hindi ko naman kasi alam na uulan kagabi. Pero itong mga sitaw na mahaba, sinubukan kong ipunla, wala pang tumubo, oh.
Sobrang dami na naman ng upo mo.
Oo, <laughs> ang daming upo. Ah, ang daming tumubo, oh. Oh, di ba? Pupunuin ko ng upo doon sa taniman na yun. Puro upo, ang dami.
Ibakod mo yung upo, dami. Ito,
Ito yung walo na ibinukod ko na nakalagay sa sachet eh. 2, 4, 6, 8. Ilan ang hindi tumubo? Tatlo. 1, 2, 3. Tatlo lang ang hindi tumubo. Tapos itong ampalaya ang nakakatuwa. Akala ko hindi tutubo nun dahil inabot ng 5 araw na wala pang tubo. Pero ngayon, eto na sila, oh. Pang ilang days na ngayon to. Siguro mga 7 o 8. 8 araw na tong mga to. Oh, pati yung patani. Ay, yung sigarilyas. Ah, yung sigarilyas, ah, napahabol. Okay na siya. Diba? Oh, tumubo rin to. Ito yung binisita ko dati noon na talagang antigas ng balat eh. Ayan na, tumubo na rin. Oh, ito oh. <laughs> Wala pa yan kahapon. Pero tumubo na rin ulit. Ang dami na oh. Talagang kwan na. Marami nang nagtubuan.
Di lalo na kung nakalabas sila mismo sa ano, naulanan.
Eh, makakalkal nga naman pagka, ayan oh. Hindi, okay lang yan.
Didiligin mo talaga yan.
Oo, eh, lagi namang nadidilig. Oh, di ba? Ayos.